Magandang tanghali, ipatutupad na ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang No Window Hours Policy sa iba pang mga lungsod sa Metro Manila, bukod sa EDSA at iba pang mga pangunahing kalsada. Alinsunod dito sa napagkasunduan ng Metro Manila Council upang maiwasan na ang kalituhan sa mga motorista. Mula sa Quezon City, may report si Joan Nano live. Yes, Joan!
Yes, magandang umaga sa iyo, Flor, at sa lahat ng ating mga kasangbahay. Pag-iisahin na ng Metropolitan Manila Development Authority ang pagpapatupad ng No Window Hours Policy sa iba't ibang mga lungsod sa Metro Manila. Ito'y matapos nga napayagan ng Metro Manila Council ang pagpapatupad nito upang maiwasan na ang kalituhan sa mga motorista. Ibig sabihin, bukod sa EDSA at iba pang malalaking kalsada, hindi na rin maaaring bumiyahe ang mga sasakyan na sakop ng number coding sa iba pang mga lungsod sa Metro Manila mula yan alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Pero nilinaw ng MMDA na hindi dito kasama ang mga syudad na walang number coding gaya ng Navotas, Pateros, Marikina, Taguig at Muntinlupa. Narito ang naging pahayag ni Jose Arturo Garcia, ang General Manager ng MMDA.
Kasi di ba may lumabas na per city, may mga window, pagtawid mo may window na naman, nagkakagulo, no? Nagagalit ang tao, nalilito, no? That's why we requested na baka pwede standard na tayo, wala nang may window.
Subalit hindi pa ito agad na maipatutupad dahil kinakailangan pang dumaan sa proseso ang pagbabago sa city ordinances. 300 pesos ang parusang ipinapataw ng MMDA para sa mga lumalabag sa number coding scheme. Samantala, Flor, sisimula na rin tanggalin ng MMDA sa susunod na buwan itong mga provincial bus terminal sa Metro Manila. Ililipat na mga ito sa Valenzuela at Santa Rosa Laguna Interim Terminals, gayon din dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Katuwang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, kakanselahin na ang business permit ng mga provincial bus terminal. Uunahing tanggalin ng MMDA ang mga terminal ng bus sa kahabaan ng EDSA. Kaugnay naman ito, inaayos na rin ng LTFRB ang prangkisa ng mga city buses na siya namang sasakyan ng mga pasahero mula interim terminal papasok ng Metro Manila. Flor, bago nga ang tuluyang paglipat nitong mga provincial buses dyan sa mga itatalagang interim terminals, ayon nga sa MMDA ay magsasagawa muna sila ng dry run para nga masanay ang mga pasahero at makita yung aktwal kung papaano nga ba tatakbo itong magiging sistema. Pero kung kailan, anong petsa gagawin yung dry run na yan, yan ang ating aantabayanan sa anunsyo ng MMDA sa mga susunod na araw. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, Flor.
Maraming salamat sa iyo, Joan Nano, nagulat mula sa Quezon City.